Makulay yung ano tawag doon? Yan. Ay, ito ano na siya, kaganda sa Yan, idol.
Salamat.
Kaya ito sa ano, mga idol. Yan. Michelle. Ito, mga idol. Sa kunting ano sa graduation po ba? Yan. Sa mga idol. Yan, <laughs> Timing.
Ngaon ta oy.
Timing kayo.
Ngaon ta ba?
Oh, sige. Salamat.
Oy, okay.
Salamat yun.
Oh, sige.
Hi mga idol, magandang umaga at saka kumusta po sa inyo lahat dyan. At magandang Huwebes po. Yan. Nagbabalik na naman po ang aming channel, Castro Mini Vlog. Nga pala mga idol, kahapon na po pala yung graduation day po namin. At saka sana nakita nyo po yung ano, yung graduation na video po. Yan. Nung kahapon mga idol, pumunta kami ng merkado at binilhan po ako ni Papa ng ito, relo po. Yan. Yan po na relo mga idol. At saka so for today's video po mga idol, mag ano po tayo, Magsalo-salo or mag-celebrate po tayo sa ano, sa graduation namin kahapon.
Celebrate.
Ngayon lang po kasi kung kahapon po yung ano, maghanda kami, wala na pong oras. Pakita ko pa sa inyo yung ano mga idol, yung mga recipe or mga ano po, mga handa.
At mga idol, ito pala yung lulutuin natin mga idol. Ito pala yung gawin natong aprit. Asan tawag no? Kalderitas. At ito mga idol, nalaga. Ito pa lang yung mga sangkap po mga idol. Bali po mga idol, kanina magbili pala ako ng lechon belly. Pero hindi ako nakabili kaya kasi po mga idol, naunahan po ako. Maganda mga idol, mag lechon belly tayo, mag lechon belly po tayo kasi kunting salo-salo po sa graduation ni Lynneth mga idol ba. Ito yung sa ano mga idol ba, yung graduation karugtong ba sa video natin. Iba lang siguro mga idol, mag-spaghetti tayo at saka ano, lumpia at saka nilagang buto ng baboy at saka ano, kaliritas pala. Maraming sangkap ra mga idol. Yan. Ito mga idol oh. Ito pa lang yung saging ito saba. Ito ano to, ihalo to sa ano sa kaliritas at ito mag-gawa tayo ng lumpia mga idol. Ito lumpia wrapper. At ito giniling po. Binili ito sa meat shop. Yan, giniling at ito hotdog. Hotdog mga idol at ito Spaghetti mga idol. May spaghetti pa tayo at ito tomato sauce pang ano, panghalo ng kalderitas at ito mga idol. Yan. Dami pa pala. Ito kalabasa, pizza, ito gabi. Panghalo ng ano, nilaga. At ito mga ano, mga pepper at saka ano mga idol. Yan oh. At ito patata. Dalawang patata, carrots. Ito mga idol, luya, house at mantika at saging mga idol. Yan mga idol, napakita ko sa inyo yung lulutuin natin sa kunting salo-salo. So update lang siguro mga idol ha. At ito mga idol, nakaano lang dito. Magluto, dito tayo magluto ng kaldereta mga idol at ito dito sa ano, sa nilaga. Nilaga mga idol. Yan si Lynneth mga idol. Yan.
Okay, update, update lang po tayo mga idol. Let's go.
So mga idol, ilagay na ni Mrs. yung ano, yung nilaga. Ay, mainit pala mga idol. Yan, nilaga mga idol. Init ay. At lagyan ng tubig.
Yan po mga idol, nag-ayos na po si Papa ng ano, kawali.
Ito mga idol.
Yan.
Kawali po. Ay, init mga idol. At
Yan po. Tsaka lagyan po yan ng mantika. Yan o.
mantika mga idol. Okay. At lagyan natin ng tubig mga idol. Yan. Tubig po. Mantika mga idol.
Yan na. Yan.
Yan. Ilagay na sa lahat mga idol. Oh. Yan. Ito na po. Kaldereta. Yan po mga idol. Yan, yung mag-ina po mga idol. Maghiwa na sayo si Lynneth ng gawin nating nilaga. Panghalo pang inilaga mga idol. Buto ng baboy. At ito mga idol, panghalo ng ano, ng kalderitas po. Carrots at saka ano, mga idol. At ito para yung nilaga natin mga idol. At ito yung kaldereta po. Yan, kaldereta. Bago mga idol, ano ba, lutuin muna sa mantika para ano ba, golden brown po bago tayo magisa. Yan, ito mga idol. Sa mantika po yan.
Ako na
Ito mga idol.
Ay, ika na.
Yan.
Suda na.
Yan si Mrs. Ito mga idol.
Ang plato nito.
Yan. Tomato sauce. At ito, mga ano ba, dahon ng laurin, sangki. Yan mga idol.
Okay.
Si Mama na lang yung maghiwa nito mga idol kasi dapat mapasubo talaga yung lakas mo. Ano? Sobrang ano po.
Kalabasa mga idol. Vegetable na
Oh.
yan.
Oh, inanaon di paghiwa.
Okay. At ilagay natin dito mga idol. Ayan, lagyan dito. At ito yung pang isa. Hindi marunong po si Lynneth mga idol. Ako lang muna siguro yung mag iwa. Idol. Dire, dire, dire. Ito mga idol.
At saka si Mama po nagbalat ng gabi.
Ito.
Yan.
Kalderitas mga idol. Sana po mga idol, masaya po kayo pa sa nanonood sa graduation po ni Lynneth ba, no? Mga idol, no? Sana po. Ito mga idol.
Carrots na naman.
Carrots mga idol. Ayan. At din yun. Ayan mga idol. Tingnan natin yung ano mga idol. Yung ano. Yung pinaano ma, pina brown na to ninyo ng ano.
Ari lang ko eh. Okay.
Idol na, idol na, idol.
Ari lang ko dire ha. Wait lang. Ayan po mga idol oh. Yan, umuusok. Yan po. Yan. Wow, sarap po.
Yan si Lynneth mga idol. Hiwa.
Oh, wala po na ko nabukol ko.
Usa.
Wala.
Ito ang sili.
Saan pagkuhan?
Yan Yan mga idol.
Ana ra?
Yan mga idol. Na, gawin ng kaliritas po. Ito panghalo sa kaliritas man to, saging ng saba po. Yan. Marami pa mga idol oh. Marami pang gagawin pa natin. Meron pa tayong spaghetti. At ito. Maraming prolangao mga idol. Yan. Ah. Parang ano ba yun? Mga idol. Natin, ikot tayo dito mga idol.
Alala.
Mainit.
Idol.
Mura kay glitchit kawali.
Idol.
Yan po.
Idol.
Yan po. Lagay na po, ilipat na po sa ano. Diyan na.
Yan na mga idol. Lipat na to sa ano, sa
Sanay.
yan.
Yun na po yung ano gagawing kaldereta mga idol. Oh.
Tapos na na.
Tapos na po na ano, na prito. Tsaka nag-ano na po si mama ng mga sangkap. Yan yung sibuyas, luya, ano po. Sibuyas dahon, at saka yung silihaba.
Yun mga idol, ito na yung ano mga idol. Magsimula na tayo mag-isa. Yan. Mga idol. Oh. Yan. Oh. At ito mga idol. Lagay na to yung para gawin kalderitas po. Ayan. Mikos-mikos mga idol. Hindi na yan.
Po natin ng tubig ito, yung kaldereta.
Yan, ito na mga idol.
Ubusin po mga idol.
Ubusin natin. Yan. Hintayin natin mga idol kumukulo po. Habang para malambot yung karne ba.
Lagyan na po natin ng tubig ito, yung kaldereta.
Yan, ito na mga idol.
Ubusin po mga idol.
Ubusin natin. Yan. Hintayin natin mga idol kumukulo po. Habang para malambot yung karne ba.
Linsay ka ng
Yun mga idol, ito na pa yung ano. Yan, marami pang tubig mga idol. Yan, ito mga idol ba, pahibasin muna natin to. Para wala pang para anong tubig mga idol ba. Ito mga idol, oh. Ito na. Ito mga idol. Yan, usok po pala. Yan, mamaya mga idol, kapag konti ng tubig, ilagay na nato yung mga carrots at saka patatas mga idol. Yung mga saging kapag konti ng tubig mga idol ha. Yan. Ito mga idol. Yan. Yan dito. Yan si Mrs. mga idol. Nagluto na ang para gawin na sa lumpia. Para ano mga idol, sangkap sa lumpia ba. Magisa na siya ng giniling po. Yan mga idol. Oh. Yan.
Sarap po. Yung natira mga idol, para halo sa spaghetti po. Yan ito mga idol oh. Yan. Yan mga idol ay. Ito yung ano mga idol. Ito nilaga at ito gawin ng kaldereta po mga idol. At si Mrs. dito sa butane burner. Mga idol. At ito nilaga po mga idol. May pagsabaw po yan mga idol oh. Pasensya na mga idol, medyo mainit dito mga idol ba. Yan. Ito mga idol oh. Ito na.
So mga idol, ito po si mama mga idol, oh, nag-ano na po ng ano, nitong lumpia po. Yan yung ginaling po. Yan. Yan po lahat mga idol. Oh, wait lang. Yan po lahat. Yan. At saka mga idol, ipapakita ko na po sa inyo yung diploma ko po. Yan. Punta tayo dito sa loob. Yan. Ayun po yung diploma ko po mga idol. Oh. Yan po. Tsaka yung graduation mask ko po. Yan po yung picture at saka kang Angie po mga idol. Yan yung ano po niya. Yung graduation po niya mga idol. Yan. Yan po. Hindi pa po namin nakuha yung ano mga idol. Yung picture ba sa graduation.
Yan, ito na mga idol. Yung pasta spaghetti po. Nilagay na ni Mrs. po yung spaghetti. Paborito po ni Bunso. Yan mga idol. At ayan, kumukulo na mga idol. Parang kunti lang tubig. Idol oh.
Ano
At ilagay na nato yung sangkap mga idol. Yan. At ito mga idol. Ito ang una mga idol. Ito may langaw mga idol. Sorry po. Yan mga idol oh. Lagay natin dito. Oh, mga idol. Yung ano. Yung kalabasa. Oh, ano, kalabasa. <laughs> Hindi pala. Yung carrots at saka ano mga idol. At yung kunin pa nato yung ano po. Ang saging po mga idol. Yan si Mrs. mga idol oh. Marami, marami na nagawa lumpia. At ito mga idol. Saging po. Ito at ilagay natin. Ilagay natin mga idol. Yan. Saging po.
At mga idol, halo-halo po natin. Halo. Mamaya mga idol, lagyan ito ng ano, tomato sauce po. Mamaya lang ha. Apit-apit lang siguro mga idol. Yan. Oh. Dami po. Sobrang sarap to mga idol kasi yung paggawa na to ng karne ng baboy mga idol. Ano ba? Prito muna sa mantika mga para yung konting brown ba, para bago tayo magluto ng kalderitas po. Yan. Dami mga idol oh. Yan. Mamaya mga idol. Yan, takpan natin po. Yan. Yan. Laga po. Ito mga idol. Yan, mga idol.
Yan! Wow, sarap po niyan mga idol. Yan po.
Ha?
Wow.
Yan mga idol. Sige na. Sarap na.
Parang chef po si Papa.
<laughs> Chef mo mga idol. <laughs> Yan mga idol. Yan, ito na lahat. Yung pinakalas mga idol. At si Lynneth maglagay ng
Ilagay na po natin itong ano po mga idol, gabi at saka kalabasa.
kalabasa sa nilaga.
Ah, nilagang ano.
Mamaya mga idol, yung pitsay na po. Okay na lang. Okay. Mga idol. Tara po na lang, dandahan.
Na.
Mga idol. Takpan ulit. Mga idol. Ito na mga idol. Mag-spaghetti na po si Mrs.
Spilling.
Yan.
<laughs> Mag-spilling.
Spaghetti. <laughs> Yan po. At giniling na naman. At ito po. Giniling na naman mga idol. Yan.
Arama.
Yan. Ano to, Lynneth?
Alaska.
Aw, condense pala ito mga idol. Condense chassis, sakto pack. Ito spaghetti po. Yan. Ito ano. Mga idol. Yung ano mga idol, tingnan na to yung ano. Yan. Ito mga idol oh. Yan, sarap po to. Ah. At ilagay na nato yung ano mga idol, Del Monte Pineapple. Tapos yung ano malinit be. Yung ano ba? Tomato sauce, guntinga. Yan. Ito mga idol. Lagay ito mga idol ah.
Eh. Dalawa po. Yan. Ito mga idol. Del Monte. Mga idol, oh. Wow. Ito mga idol. Yan. Yan mga idol. Yung hotdog na po. At ito mga idol, ilagay na natin dito sa kalderitas po mga idol. Ah. Kuha na po. Yan mga idol, oh. Kalderitas mga idol. Ah. Sarap po to. Mga idol, oh. Kalderitas. Yan mga idol. Halo po. Halo po mga idol. Yan. Parang tama-tama na yung kulay po.
Wow, sarap po niyan.
Idol, oh. Ano po yan? Yan mga idol. Idol gamay. Ah, idol, oh. Yan. Ito ng spaghetti mga idol. Yan. Ito na po.